Unang sabak natin ang trabaho mga boss. Biyahe kami ng Balagtas ngayon. Balagtas, Bulacan. Um, prepare na kami ng ano, dadalhin namin. Nakarga na sila. Naga konti, alis na dito. Balik ulit tayo sa trabaho natin dito sa Pinas. Medyo ilang buwan pa tayo dito.
At ito na nga yung ikakabit namin sa Balagtas, Bulacan mga boss. Nakarga na sa sasakyan. At paalis na rin kami. Kaya sa bubong na yung ano namin, ibang aluminum. Mula sa San Jose del Monte, Bulacan, bibiyahe kami ng mga isang oras siguro bago kami makarating doon sa Balagtas, Bulacan mga boss. At ito na nga yung re-repair namin. Yung nabulok na cabinet, papalitan namin ng pinto na aluminum dahil inaabot ng tubig dagat ito pag nag-high tide. Ito naman yung resulta nung nakabitan na namin at napalitan na ng pintuan at pati yung sahig.
Hindi, ito hanggang dito ko maglagay.
Napalitan na lahat ng aluminum, alum, pati cladding. Ay ganyan na siya. Malayo-malayo na sa kaninang pinaklas pa lang namin. No? Bulok ng bulok na yung mga plyboard ng boss.
Maganda nga niya kung ginawa niya, puti yung ano eh.
At dahil hindi nga namin natapos nung, ng isang araw ito, binalik na namin kinabukasan. Pero tatlo na lang kami bumalik dito mga boss. So ito na, tinatapos na nung kasama ko itong natitirang sa gilid na didikitan ng cladding
Oo. Okay na po.
para gumanda na.
Okay na po.
Tapos isisilant na lang yung ano, tapos so, tapos na kami dito.
Hmm?
Ayos pa rin kulay eh.
Hmm, bagay na bagay yan.
Um,
<laughs>
bagay eh. Sa hardware wala kang makuha ganyan. Mga ganyan design.
Oo, oh, hindi tayo napunta ng...
Mga ordinary lang yun, pang cabinet lang yun ng ano.
Hmm.
Cabinet na tawag doon.
Napunta tayo ng Wilcon.
Yung mga patakbuhin cabinet.
Hmm.
Home, sa Home Depot din naman eh. Kung hindi eh, parang welcome din.
Yung mga nagbibigay ng tiles.
Oo.
Goods na. Oh, di ba?
Camera.
Ayos talaga. Goods na yan. Parang walang nangyari ah. Parang kahapon, parang ang itsura eh.
Pag binuksan mo,
<laughs> Pero kung hindi pininturahan niya, masisira
ano ba?
Ito na nga yung kasalukuyan binabaklas pa lang namin yung mga nabubulok na kahoy mga boss. At kinuunti-unti na rin lagyan ng pintuan.
Yung kabit natin.
Malayong malayo sa ngayon na tapos na ng gawa na namin.
Yun ang pininturahan ilalim, kaya umulay.
Dapat ito.
Kung hindi pininturahan niya, nakakayari.
Akala ko, ipipinturahan mo na brown eh.
Oo, ay, mangingit.
Mas,
Pangit tingnan.
hindi mas bagay ito sa itim pre.
Itim. Ito na ito.
Ah.
Ay, ganun.
Iitim yan.
Wala yung screw yan ng ano, hinges. Ng concealed.
Wala na to.
Wala na yan. Wala na yan. Concealed.
Yung yung mga, yung may ano, ito mabubutas ito eh.
So, tapos na kami dito. Pangalawang araw.
Hindi na parang ilakad yan.
Nagre-repair kami dito dahil binabaha itong lugar na ito mga boss. So pag nag-high tide dito, hanggang binti ang tubig. Ayan. Kaya nabulok yung kanilang cabinet. So pinalitan na namin ng aluminum. Ang unang araw ng trabaho natin dito sa Pilipinas. Sa Pinas to. Eh, lapit na tayo ng gamit. Ay, sorry. Mamaya papunta naman kami ng Bocaue.
Ano na ba? Hmm?
Sayang lang itong bahay na ito mga boss. Napakaganda. Kaya lang laging naabutan ng tubig. Pag nag-high tide, pumapasok sa flooring nila yung tubig. Pag may bagyo naman, hanggang binti daw sa loob nila yung inaangat ng tubig. Kaya sayang, ganda pa naman sana ng bahay.
Kain naman tayo sa Udong. Pork chop? Oo, pork chop. Seven. Pork chop na lang tayo. Dito kami sa Kudong Batya sa Bocaue, Bulacan yun. Ah. Dito na kami naabot ng tanghalian. Ano, sabaw nila nakabaso. Pero nasa Bocaue kami.
Kakain muna kami at nagugutom ang mga Parisiyo.
Ayan. <laughs> Oh, so, alas dose na pala eh.
Buti na.
Alas dose onse na.
Galing kami sa resort. Batya.
Kudong. Ha?
May kulay pula.
Hindi, premium yun pula. Yung sisig pala si John?
Ha?
Oo, oh, sisig. Sa'yo?
Ano?
Yan po. Ano yan? Para hindi na mainit yung plate mo dun ah. Para hindi.
Oo. Hindi mo gutom ano?
Yung number. Ayun o. Kaya ko na lang.
Andun, malungkot nga. Kaya kung napapagpagalitan yun.
Pinagalitan.
Kaya malungkot eh. Dati, nakabungsis din lagi yun. Ngayon, hindi may pinta mukha eh.
Hindi na iba.
Parang ano eh. Sabi niya, oh, bayaran mo yung doon kay Bundukan eh, kay mami mo yun. <laughs> Hindi yan.
Mm. Ayaw ba yan?
Kami yun ba? Hindi. Doon sa gate. Kay mami niya na yun.
Amerika.
Yung nasa Amerika ta. Nakanalagay. <laughs> Ang lagay.
Isa mo. Piso isa, di ba? Sige.
Oh.
Ha?
Tara.
Tara. Kaya mo.
Tapos, tapos na kami kumain, no? So, balik na kami ng shop ulit. Sa shop. Nakabalik na kami sa shop mga boss. So, trabaho na naman tayo ulit.
Heaven is closer now today.